Ito nga pala yung dala ng Tropa Pips natin na maidadagdag ngayong Sabado. Kulay din natin mga singko yung mga dark to light, light to dark mga singko. Meron kasi tayong isang Tropa Pips dito. <laughs> Pinagdala pa rin ng kalapate. Saan na ba? Silipin na natin dito mga singko yung nakita natin. To. Ang ganda nito mga singko. Naka-jackpot tayong isa. Ayan, ito yung nasabi kong nasama. <laughs> Ayan, ang ganda nito mga singko. Bumungad nga sa akin kanina to eh. Para siyang, ang ganda kulay oh. Yun! Dahil nga sa sobrang init mga singko, eh, uso na naman ang one eye. Medyo kumikindat-kindat na naman yung mga kalapati natin pag ganito mainit. Kaya yung iba talagang nag-aano ng mga gamot, nag-supplement mga singko para maiwasan natin yung ganyang sakit. Lalo na pag doon sa pwesto eh sobrang crowded mga singko. Doon sa pwesto kasi natin pag marami tayong ibon, eh halos magkakasama sila lahat. Talagang nagsisipon mga singko. Kaya ngayong araw na to eh medyo laylo muna tayo sa kalapate. Sabado pa naman bukas mga singko, dami pa naman papasyal sa atin. Kaso medyo laylo ako ngayong araw na to dahil sobrang init nga mga singko. Ayoko muna magdagdag ng kalapate na i-display natin doon dahil pag sobrang crowded kasi mga singko, eh talagang ang nangyayari eh nagkakasakit talaga silang lahat mga singko. Eh, pwera lang ito mga singko kasi inalok kasi sa akin to ng Tropa Pips natin mga singko, eh hindi ko naman mahindian kaya nakakuha natin. <laughs> Ayan mga singko. Kasasabi ko lang mga singko na hindi muna tayo magdadagdag dahil nga sobrang init eh nagkakaroon sila ng one eye. Kaso pag ganito naman kasi eh nakaklab kasi silang lahat eh, kaya hindi ko siya matanggihan mga singko. Kaya ayan, nakaklab rin lahat yan ha mga singko. Ayan, bigay sa atin ng Tropa Pips natin to. Bali, konti lang sila, siguro mga 25 pieces lang ang kinuha natin para kasi ayoko talagang kumuha ng marami mga singko, kaya ang binigay sa atin 25 pieces lang eh medyo kinuha na natin mga singko. Konti lang naman yata yun. <laughs> So yun, bali, ito nga pala yung dala ng Tropa Pips natin na maidadagdag ngayong Sabado mga singko. Sakto-sakto. Sabado talaga eh. Sobrang dami talaga ng mga pumapasyal dito mga singko. Sabado tsaka Linggo. Dahil wala nga sigurong pasok, walang magawa. Minsan pumapasyal, nakikipagkwentuhan mga singko, kaya sakto-sakto ang Sabado natin ulit mga singko dahil nga tingnan nyo naman, marami-rami itong dala ng Tropa Pips natin na binigay sa atin. Lahat ito mga singko, parang wala akong nakita kahit isa na commercial. Meron doon sa mga pangalawang grupo dahil parang dalawang grupo yung nagbagsak sa atin mga singko. Ito isa mga singko, pero hindi lang yan ha. Baka akala nyo lang yan. Hindi 25 yan ha. Hindi pa yan mga singko. Ito lang yung mga medyo dark color mga singko. Kasi meron kasi tayo dito Mga light color, mga singko. Ayan, oh. Hiniwalay din natin mga singko yung mga dark to light, light to dark, mga singko. Pero ito lahat mga singko, eh, nakaklab pa rin. Eh, kita nyo, meron tayong mga puti, mga light color. Ganda ng mga kulay mga singko. Puro club ring. Lahat tata ng tinignan ko eh naka-club lahat mga singko dahil nga yung tropa pips natin eh talagang mahilig maglalaro ito, mahilig magsasali sa mga karera. Eh sa sobrang dami ng ibon, kahit na mga cut off, kahit na mga tapos sa karera eh doon pa lang late na umuwi mga singko, eh tinatabi talaga niya. Ngayon, eh siguro dahil hindi na niya mapakakatuka. <laughs> Sobrang dami na eh. Ito na yung mga ibon niya, mga singko. Ayan, bali, ito yung mga off-color. Dito naman mga singko yung mga dark color. Pero may mga kasama pa rin na off-color yan. Dahil nga, maliit lang yung kulungan natin dito. Kaya ginawa lang natin sila na tigli 5 piraso. Pero, ito yung sinasabi kong pangalawang grupo. Meron kasi tayong isang tropa pips dito. <laughs> Nagdala pa rin ng kalapate, mga singko. Dito eh halo. Meron ako nakitang naka-club ring. Meron ako nakitang mga young bird. Meron ako nakitang mga rare color mga singko. Ito, hindi ko nga alam ba't napasama to dito. Pero yung rare color niya ay magaganda mga singko. May naispatan ako rare color dito sa... Hindi ko lang alam kung nasan siya dito mga singko. Pero may mga young bird. Pero may rare color mga singko. Maganda yung rare color. Bali ito, eh, dala to ng tropa pips natin. Bali, sisilipin natin to. Yung dala ni tropa pips natin. Dito natin nilagay. May rare color, may mga naka-club, tsaka may young bird mga singko. So, yun. Bali, sakto-sakto na naman ang ating Sabado. Nakita nyo mga singko, ang gaganda ng mga ibon. Club ring pa yan. Eto pa. <laughs> Singko, ayan, oh. Ganda. Ngayon, silipin lang natin ng mabilisan. Siguro, pili lang tayo ng mga ilang piraso. Dito, tsaka dito, mga singko, tsaka dito, syempre. Ngayon, hindi na natin sisilipin lahat dahil nga mauubos yung ating oras. Hindi naman natin kayang silipin lahat ng paisa-isa. Siguro, pipili lang tayo siguro dito ng dalawa. Pili lang tayo doon ng iilan piraso para lang may mapakita tayo na kung gaano itsura nila, mga singko. Pero lahat sila magaganda, halos lahat eh, breeder, mga singko. Pero dito sa isang training box na to eh, may mga young bird. Pakikita rin natin dahil may dinala sa akin yung pinsan ko dito na young bird na pwede mapatuto, mga singko. Rare color. So, ano, silipin natin. Diba sabi ko naman sa inyo, ayoko munang kumuha ng konti. Hindi pa kasi tapos eh, ng konti. Kukuha pa rin tayo ng bigay ng tropa. Eh, medyo parami. <laughs> Ng konti, ha? Yun, silipin muna natin yung mga nandito. Mga singko, makikita nyo sila. Ang gaganda rin eh. Kaso, eh, dahil hindi natin makita yung ganda nila dahil nga siksikan. Kaya gagawin natin, eh, hanap tayo lang ng ilang... Ito, para may nakita akong <laughs> gray cell. Hawakan lang natin yung ilang piraso dito. Dito, eh, naka-club ring siya, mga singko. Ang ganda nyo, oh.
Grizzle siya na parang dark color, mga singko. Yung pagka-grizzle niya eh, <laughs> dark color, mga singko eh. Para siyang dark check na, ayun, may mga puti-puti. Pero club ring ito, mga singko. Saan pa ba? Hanap tayo ng, ito may light din, oh, mga singko. May light na grizzle. Pero para sa akin eh, medyo dark pa to. Kasi ang mga light na grizzle halos puti na. Ay, makita nyo, mga singko, parang nakaano pa to. PPF ata ito. Bali, ang ganda niya, oh. Grizzle, may mga off color din tayo na isama dito eh. Ngayon, try natin itong isang pula. May pula eh. Ayun, red check. Unahin na natin yung mga off color. O ito eh, naka parang UFC. Mga singko, babae. Ayun, oh, maganda rin. Mga breeder, yung mga pinagdadala na ni Tropa Pips natin. Ngayon, hanap tayo sa mga blue bar dahil maraming blue bar checker. Ito. Try natin to, mga singko, tong malaki-laking blue check. Ayun, ganda nito, oh, mga singko. Blue check siya na malaki, big size. Ganda rin niya. Bali, ito yung naka-club. Ngayon, silipin natin yung parang wala akong gusto dito. <laughs> Parang iisa lahat ang itsura nila eh. Ito naman, mga singko, ito to. Maganda ito, mga singko. Mukha siyang babae na blue check. Pero lahat sila naka-club ring, mga singko. Club ring din ito. Hawakan natin nga yung iba. Eh, na meron ako nakita ano. Pula dun, mga singko. Ito, ang laki. Ito. Ito, mga singko, ang laki nito. Ang laki red bar. Ganda niya, oh. Ito ang red bar. Kaso parang nagpe-pencil na siya. Ayun, oh, medyo may good na siya konti eh. Pero maganda siya, mga singko, malaki. Red bar. Bali, ito eh, club ring din. Ayun, oh, ang ganda. Halos, at least nahawakan natin. Kaso konti na lang yung hawakan natin dito dahil nga maubos yung oras natin sa sobrang dami ng ibon. Bali, nahawakan natin yung iba dito, mga grizzle. Nahawakan natin. Ngayon, lipat naman muna tayo dito sa ating mga training box, mga singko. Ito muna unahin natin dahil nandito yata yung mga young bird. Ito, mga hinalo ko na, mga singko, may dala kasi yung pinsan ko. Ito yung mga dala niya na young bird. Ganda na kulay. Ayun, oh. Kasi ang sabi niya sa akin, mahali, anak-anak. Pinag-cross niya yung stencil niya tsaka yung mga borga. Kaya ito naging anak, mga singko. Ayan, oh. May markings, markings din. Laki ng ilong na, oh. Sibong pa lang, <laughs> mga singko. Anak ito ng mga borga. Ganda rin ang kulay. Black and white na naghalo na siguro yung kulay ng borga niya tsaka yung racing. Ito yung kanyang kapatid ata. Isang blue bar, white flight. Ito yung sinasabi ko, oh, kaya pa itong papatunin. Mapatuto. Mga singko, viewing lang. May yellow-yellow pa. Kaya tingnan yung ilong niya, oh, laki. Dahil kinross daw niya yung mga rare color niya sa mga Homer pigeon. Bali, ito yung isa, mga singko. Ito naman yung kanyang parang opal. Ayun, oh, ang ganda rin, oh. Parang opal. Pero young bird pa ito. Tapos, silip pa tayo dito. Ito, ang ganda nito, mga singko. Pure white.
Na pangarera. Ay, ay, <laughs> gusto lang lumipad. <laughs> Nakakalimutan kasi natin isara. Muntik na siya lumipad, mga singko. Muntik na tayong mawalan ng isang young bird. Gusto nang mag-viewing. Sarado na nga natin. Bali, eto, meron pa tayo dito isang... Eh, ba't ganito ito kanya, mga singko? May hook. <laughs> Ayun o. Putol yung ilalim ng tuka, mga singko. Ayun o, grabe. Captain Hook. Bali, ito si Captain Hook, <laughs> mga singko. Ayun o. Falcon. Uy, gusto talaga lumipad. Ayun, mga singko, para siyang falcon, no? Talagang grabe. Nakakain pa kaya ito? <laughs> Pero hindi, mataba siya. Ibig sabihin, nakakakain siya. Ngayon, ito, may silipin na lang. Talagang gusto lumabas itong ano, itong Batman, mga singko. Batman tawag dyan. Ito, mga singko, meron pa tayong isang grizzle. Ito yung light, medyo yung light na grizzle. Ito yung sinasabi ko sa inyo, mga singko. Pero, young bird siya. Maganda siya, ah. Yung kulay niya, yung pattern niya na pagka-grizzle, eh, maganda siya, mga singko. Kaso tignan niyo yung mukha niya, oh. Ang ganda, oh. Nakakatakot, oh. Parang uwak. Itim, mga singko. Sunog na light siya, pero sunog ang itsura niya, sunog na grizzle. Ganda rin, young bird pa. Miyak-yak pa, mga singko. Ngayon, ito yung sinasabi ko sa inyo. Silipin natin na meron binagsak sa akin, mga singko, na may nahalong rare color. <laughs> Dito pa lang, eh, bawi na tayo, mga singko, dahil nga bigay lang naman ito. Ayun, makita nyo, mga singko, meron pa siyang sticker, mga singko, hindi natanggal, pero hindi na natin sisilipin yan. Ito ang gusto kong silipin. Ay, hindi yan, hindi yan. <laughs> Saan ba yung rare color? Ito, oh, try natin silipin to. Ito, ganda rin ito. Ito yung tinatawag nilang ash red na ata ito. Ayun, oh, may pagka-almond pa. Kak ito, malamang, mga singko. Ayun, oh, ang ganda rin niya. Parang bumoborga na kulay. Pero parang red bar pa rin. Pero yung iba kasi dito, ash red na tawag nila dito. Ayun, may mga kaliskis siya, mga singko. Ngayon, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung isang red bar na yon. Medyo rare, pero silip muna tayo dito ng mga racing kasi may kasama siyang racing eh. Ito, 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 ito. Ganda rin ito. Blue bar siya na club ring, mga singko. Kaso medyo nagbubugbugan na sila sa loob, mga singko. Eh, no? Parang may tama na yung kanyang mata. Pero okay lang, ganda pa rin. Nasaan na ba? Silipin na natin dito, mga singko, yung nakita natin. To, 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 to. Ang ganda nito, mga singko. Naka-jackpot tayong isa. Ito yung tinatawag nilang parang ganda na kulay eh. Parang opal bar na ito eh. Kala ko nga kanina eh white bar siya. Ayun, oh, parang white bar siya eh. Yung kanyang ulo eh parang red bar pag dito mo titignan. Pero pag dito na sa gilid, mga singko, eh ayun oh, rare color na siya. Para siyang opal bar na siya na parang nagwa-white bar ang dating. Ang ganda, mga singko, ayun, ang ganda, bangis. Bali, ito yung isang <laughs> nasamang rare color. Hindi lang yan, mga singko, dahil meron pang isa. Meron pa akong isang, napakalikot naman ito. <laughs> Meron pang isang nasama. Ayun, ang ganda ng kulay niya, oh. Para siyang Opal bar na siya. Ang ganda. Hindi ko alam kung ano tawag dyan eh. Pero yung bar niya kasi kakaiba. Para siyang yellow na bar. Na ang ganda rin ng kaliskis niya. Oh. Ngayon, ito yung nasabi kong <laughs> nasama. Ayun, oh. Ang ganda nito mga kasingko. Bumungad nga sa akin kanina to eh. Para siyang, ang ganda kulay oh. Para siyang saddle mga kasingko. Ayan oh. Para saddle na medyo pangit lang yung kanyang markings. May mga mismark. Pero tignan niyo naman mga kasingko. Ang ganda ng kulay. Para siyang opal kahoy na opal na saddle. Wala akong ganitong kulay mga kasingko, yung ganyan oh. Ang ganda ng kulay niya. Para siyang red lace na magulo. <laughs> Ang ganda, pero maganda siya mga singko. Ito, nasama sa atin yung isang rare color na saddle. May mismark siguro siya, pero yung kanyang kulay eh talagang alam na alam mo mananatili sa kanya yung pagka-rare color niya. Ito yung nasama sa atin. Isang cock ito, pero pagdating dito, oh, sayang, sabog. Pero sa kaliskis niya, eh, ang ganda. Ayan mga singko. O, tingnan nyo. Poging-pogi. Nasama sa atin yan. Ngayon, dahil nga nasilip na natin lahat mga singko, eh, silipin naman natin yung mga nandito. Dahil yung mga nandito mga singko, eh, ito na yung mga may kulay na nakaka-club ring natin. Bali, ito yung isa natin. Ganda nito mga singko. Ang laki. Silipin lang natin dahil apat sila dito. Ang laki nito. Oh. Ang kulay niya eh para siyang grizzle na red. Lalaki, malaki, mga singko. Club ring din siya. Ayan mga singko. Ganda nito. Sana maparisan natin to doon sa labas mga singko. Ayun oh. Lalaki rin ito. <laughs> Parang gusto rin mamapres. Ito, lalaki rin pala itong nasa loob mga singko. Bali, dalawang cock na. Pero yung kanya eh, parang grizzle na red din. Pero itong isa eh, babae ito. Ayan oh. Hawakan natin yung babae. Maganda eh. Itong isang to eh, grizzle to na pula din. Pero babae siya. Club ring din mga singko. Ayun oh. Ganda niya. Grizzle red. Red grizzle mga singko. Pero club ring din siya ng parang Pangasinan ng club nito. Ang ganda oh mga singko. Medyo lahat ng dala ni tropa eh magaganda. Dahil nga bukod sa matured na, bukod sa nailaro eh lahat sila eh club ring. Ito club ring din siya mga singko. Isang red check. May balat siya oh. Red check siya mga singko. Pero tingnan mo yung kanyang mukha eh may balat pa. Mas matingkad kasi medyo light na yung kanyang ulo. Eh, mas matingkad pa yung kanyang balat. Ayun. <laughs> Ay, isa. Ayun, bali, ito nasilip na natin. Meron pa tayong pure white na racing dyan mga singko. Ayan, oh. Pure white, walang halong puti. <laughs> Walang halong itim pala. <laughs> Pure white na walang halong puti. Ayos yun ah, mga singko. Club ring. Ngayon, ito yung isa. Ganda rin ito. Ito yung isa na parang kakulay nung hen, kaso mas marami nga lang siya. Pero ito eh, parang bagay sila mga singko. Club ring din ng kapas. Ngayon, dito eh, meron tayo dito 5 piraso din. Meron tayo isang pula. Meron tayo isang grisel, puti. Ganda rin yung grisel. Silipin nga natin.
Ganda na ito, oh. Kamukha ng ating white bandit, babae pa ito, mga kasingko, naka-club ring din. Silipin lang natin yung, ang ganda nito, mga kasingko, silipin na natin to. Parang ganun din, parang kamukha ng white bandit natin, parang nagta-tiger pa eh. Club ring din to, mga kasingko, ganda. Silipin natin yung isa. May nakita ko dito eh, ito mga kasingko. Nakita ko siya. Ganda niya. Mas ano siya. Mas mukha siyang tiger. Ayun oh. Ganda nito oh. Malilinis yung mga dala ni tropa. Tsaka ito, eh, last na to, itong blue bar. Ganda nitong blue bar. Itong blue bar na to mga kasingko, eh parang opal bar siya. Dahil nga blue bar siya, pero pagdating sa bar niya eh, parang pencil pa. Ang ganda. Eh, opal bar na siya. Hindi na siya black bar. Ang ganda nito oh, mga kasingko. Kak na kak. Club ring pa. Sangka pa. Bali, ito eh, mga bigay lang ng tropa pips natin yan. Tignan nyo na mga kasingko dahil bukas sa bukas Sabado, ilalabas natin lahat yan. Yan, yan, at eh, ito mga kasingko, ay nag-aaway na sila. Parang tong boots na. Ang konti kasi. Sa labas, meron akong 70. Dito, eh, meron akong 25. Nasa training box, mga 10, 15. Lagpas 100 na yun ah. 3 kilo araw-araw. Patay.